Pwede bang matanggal si Marcoleta bilang senador dahil nagsinungaling siya sa SOCE niya? So, sa Statement of Contributions and Expenditures or SOCE ni Marcoleta, nakalagay doon zero contributions. Ibig sabihin, walang nagbigay ng pera sa kanya para sa senatorial campaign. Pero sa interview niya sa Net25, inamin niya na may mga kaibigan siyang nagbigay ng pera sa kanya. Nilagay lang daw niyang zero kasi pakiusap daw ng mga donors na huwag silang pangalanan. Pero the law is very clear. No person elected to public office shall enter upon his duties of office until he has filed the statement of contributions and expenditures herein required. Ibig sabihin, kung hindi ka nag-submit ng SOCE, wala kang karapatang maupo kahit sa anong posisyon sa gobyerno, kahit na nanalo ka sa eleksyon. Ngayon, sasabihin ni Marcoleta, nag-submit naman daw siya ng SOCE. Hindi lang nga katotohanan ang nakalagay doon. Pero nag-submit siya. Paano yan? Well, ayon sa COMELEC, ang pag-submit ng false SOCE ay katumbas ng hindi pag-file ng SOCE. At dito papasok ang quo warranto. Latin term ito na ibig sabihin by what authority. By what authority are you holding that office? Ginagamit ito pag may taong nakaupo sa posisyon pero wala naman talaga siyang karapatang umupo doon. Kaya, kung mapapatunayan na nagsinungaling si Marcoleta sa kanyang SOCE, at madali lang to patunayan dahil siya mismo ang umamin, ibig sabihin, hindi siya qualified para maging senator. Tanggal siya. Ganun kasimple yon.